Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, gabi. Saan man kayo dako ngayon ng mundo, marating ng vlog na ito. Ayan. For today's video, dadalhin ko kayo sa tumana. Ayan, sa mga maisan, gulayan, ayan. So, lahat ng makikita nyo dito ay, tandaan nyo, ay hindi po sa akin. <laughs> Ayan. At kasama ko ngayon ang aking sister. Of course, nasa kulong-kulong kami. Kulong-kulong ang tawag dito sa sinakyan namin, ano, tricycle.
Dati baka daw. Uy, adda Pasangguin na tayo.
So, ayan na, nakikita niyo. O, diba?
Uy,
Ang nagmamay-ari ng mga lupain dito.
Ata baka yun.
May taga, ano siya, ay guys. Ayan, mga lupain doon sa may tumana. Kasi nga, di ba, siya. Yun ang kulong-kulong tawagin. So, ayan, lahat po sa kanya, guys. Kung hindi ako nagkakamali, 3 ektarya yan yung kanyang, ano, pagmamay-ari.
Aray ko.
May iba pa siyang, ano, sa kabilang dako.
Hoy, aso, dungo.
Ayan, di ba? Yung mga tao dyan, oh, di ba? May mga manok, may mga aso sila dyan. Mas takot na takot ako sa mga aso. So, ayan, pinapangarap ko magkaroon din ng lupa dyan. May sinasabi siya sa akin na katabi na lupa dyan. So, sana <laughs> magkatabi kami next time, maybe. <laughs> Ayan. So, maraming mga ano dyan, mga lupain dyan na binebenta. So, we never know, magkakaroon din tayo dyan ng kapitbahay. Di ba?
Ay, guys, spray.
So, pag pinangarap mo, tapos pag gusto mo talaga, pwede naman. As long as may pera tayo, pangsanla or pangbili. Ay, walang imposible, walang imposible. Basta mangarap lang ang bawat isa sa atin, walang imposible. Tsaka laging manalangin, tapos alagaan natin yung ating sarili para matupad yung ating mga pangarap kasi yung ating self ang puhunan ng katawan. Bye for now, guys. Thanks for watching. See you again to my next vlog. Bye!